Huy, di ba magbabalot ka lang? Paano mo nagawang utuin si madam? Ha? Ginamitan mo ba ng gayuma? Kaya napaamo mo yung boss namin? Tsaka isa pa, ang mga kagaya mong mga ampas lupa, hindi na babagay dito sa loob. Di ba naglalako ka lang? Doon ka, magbenta ka dun sa kapwa mo badyaw.
Grabe. Grabe na talaga yung manlait eh. Hindi na makatao yung mga pinagsasabi niyo eh.
<laughs> Bakit? Tao ka ba? Tignan mo yung itsura mo. Ang tagal naman ng sasakyan dito, malilate na tayo sa trabaho.
Balot!
Kaya nga eh.
Penoy balot! Nililipad ah.
Ay!
Mga sir! Bili na po kayo balot! Fresh pa po to! Bagong luto!
Ano binibenta mo? Balot?
Opo.
Eh, ba't parang amoy tae yan?
Ah, uh, sir, hindi naman po. Grabe ka naman po makapanglait sa tinitinda ko.
Hoy, nagsasabi lang ako ng totoo. Tsaka isa pa, binibentahan mo kami. Tingin mo ba? Kakain kami niyan? Anong akala mo sa amin? Mahihirap?
Eh, sir, hindi naman... Hindi lang naman mahirap ang nakakain dito eh. Pati rin naman yung may kaya sa buhay.
Palibhasa kasi kayo mga street vendor kayo, kung saan-saan kayo napapadpad, kung saan-saan kayo naglalako. Hindi mo ba nakikita? Ha? Private property to. Ang dapat sa inyo, doon kayo sa dagat eh. Kasi mukha ka namang badyaw.
Grabe ka naman po, sir. Nagbebenta lang naman po ako. Kung makapanlait ka po eh. Kala mo, perfect ka po.
Malamang, perfect ako, perfect kami. Tsaka alam mo ba kung saan kami nagtatrabaho, ha? Nagtatrabaho lang naman kami sa restaurant, hindi sa kanto kagaya mo.
Alam mo, yan kasi ang hirap sa inyo eh. Imbis na mag-aaral kayo ng mabuti para makahanap kayo ng magandang trabaho, puro kayo bulakbol sa school.
Siguro hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral mo, no? Ah, sa bagay, paano ka makakapagtapos? Eh, wala ka naman pambayad. Pati mga magulang mo, mahirap din siguro, no?
Sir, sumusobra na po kayo eh. Hindi na po tama yung pinagsasabi niyo eh.
Hoy, nagpapatawa ka ba? Lahat na sasabihin ko, tama yon. Kasi dito, dito sa lugar na to, kami yung batas. Tsaka, umayos-ayos ka dyan, ha? Eh, sayusin mo yung pananalita mo, sumasagot-sagot ka pa.
Sige sir, kung di po kayo bibili, alis na lang po ako.
Talaga, umalis ka na. Vendor na to, masalot sa lipunan eh.
Alam mo ikaw, palagi na lang mainit yung ulo mo eh. Tama nga, may stress ka pa. Alam mo, dapat tayo mga nagtatrabaho sa restaurant, dapat lagi nakasmile. Huwag mo idaan sa init na ulo.
Mo, isa ka pa eh. Alam mo, mas mabuti pa, manahimik ka na lang dyan. Tagal naman kasi ng sakayan dito.
Okay, no?
Tara, ayun o.
Hold up to. Akin yung bag mo.
Sir, hindi.
Akin yung bilisan mo! Pati cellphone mo.
Hoy! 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 Sige, subukan mo. Subukan mo. Umalis ka na.
Dami talagang loko-loko dito eh. Ma'am, ayos ka lang po ba?
Oo, okay lang ako. Ah, kuya, nako, maraming salamat po ah. Buti na lang dumating ka talaga.
Ah, ma'am, walang anuman po, ma'am. Tsaka sa susunod, huwag ka po mag-iisa dito, ma'am. Marami po talagang loko-loko dito eh.
Nako, nga, pansin ko din. Nga pala, yung pagbebenta pa talaga ng balot yung trabaho mo?
Ah, opo, ma'am. Dito lang po kami nabubuhay eh, sa pagtitinda ko ng balot.
Hmm, hindi naman sa pandidiscriminate ah. I can offer you a better job. Pati pwede ka na mag-start bukas.
Tal- talaga po, ma'am?
Oo naman.
Eh, ma'am, kaso wala po akong alam sa trabahong ganyan eh.
Walang problema. Akong bahala sa'yo. Plus, may training din naman eh. Lahat naman ng bagay natututunan. Saan pa nagsisimula yung marunong? Di ba sa hindi rin naman marunong?
<laughs> Oo nga po, ma'am eh.
Ano? Chicken nut? Bukas?
Sige po, ma'am. Maraming salamat po.
Nga pala, alam mo ba yung Kismet Restaurant?
Ah, ah, opo, ma'am. Nadadaanan ko po yun, tsaka nakikita ko po yun eh.
Kung ganon, punta ka na lang bukas ha.
Sige po, ma'am. Maraming salamat po, ah.
Sige, asahan kita.
Sige po, ma'am. Ah, ma'am, sige po. Alis na rin po ako, ah.
Okay, sige.
Balot!
Francis? Jay? Francis! Jay!
Ah, yes, ma'am.
Um, meron kayong bagong katrabaho. Ipapakilala ko siya sa inyo ngayon.
Ah, uh, ma'am, sorry po. Na-late po ako.
Obviously.
May ginagawa lang po sa kitchen.
Jeboy? Please come in.
Ah, yes po, ma'am.
Tek, oh, teka ma'am. Anong ginagawa ng hampas lupang yan dito?
Hoy, Jay. Baka nakakalimutan mo. Trabahante din kita. Siya yung bagong waiter dito sa restaurant ko ngayon.
Ano? Ako, ma'am. Hindi po pwede yan. Wala namang alam to sa trabaho eh.
Tsaka ma'am, alam mo ba yung pinanggalingan niyan? Yung trabaho niyan? Mambabalot lang yan. Tsaka ma'am, anong alam niyan dito sa restaurant? Alam mo naman dito yung mga hinahired mo na staff, di ba ma'am? Yung nakatapos ng college. Eh yan, mukhang walang pinag-aralan yan, ma'am eh.
Kahit hindi ko pa siya nakikilala ng lubusan, nakikita ko na sobrang masipag siya at dedicated siya matuto. Tsaka pwede niyo naman siyang turuan, di ba?
Eh,
Eh, naku, ma'am. Magsasayang lang kami ng oras dyan eh. Kailangan paturuan dito. Eh, samantalang kami, nag-apply kami dito, may experience kami.
tsaka ma'am, tsaka ma'am, concern lang naman po kami sa restaurant. Eh paano ma'am pag nagreklamo yung mga customer sa kanya? Lalong-lalo na po, hindi marunong makipag-associate yan sa mga customer natin dito. Pakikipag-customer service. Eh, tingnan mo yung itsura mo mo. Bobo.
Ah, ma'am.
Alam niyo, pwede ba tumahimik na kayo? Anong gusto niyo? Tanggalin ko kayo lahat sa posisyon ninyo?
Ah, ah hindi, ma'am.
O tatanggapin niyo to si Jeboy?
Pero ma'am, binabalaan ko lang po kayo. Kapag sa oras po na may mawala dito sa kaha, alam na po natin kung sino yung kumuha.
Masyado ka naman judgmental, Jay. Pwede ba? Magsibalikan na kayo sa trabaho niyo. Tsaka, asikasuhin niyo to si Jeboy, ah. I-guide niyo siya ng maayos. Makakaasa ba ako?
Sige ma'am, para po sa inyo. Wala na po kaming choice.
Sige na. Kayo nang bahala dito, ah. Jeboy, yun na na ako.
Sige pa, ma'am.
Alam mo ikaw, ano mo pinakain mo sa boss namin? Ha? Balot?
Tignan mo, oh. Kinakausap ka na maayos, tumatawa-tawa ka dyan.
Wala ka talagang respeto eh.
Huy, di ba magbabalot ka lang? Paano mo nagawang utuin si madam? Ha? Ginamitan mo ba ng gayuma? Kaya napaamo mo yung boss namin? Tsaka isa pa, ang mga kagaya mong mga ampas lupa, hindi na babagay dito sa loob. Di ba naglalako ka lang? Doon ka, magbenta ka dun sa kapwa mo badyaw.
Grabe. Grabe na talaga yung manlait eh. Hindi na makatao yung mga pinagsasabi niyo eh.
<laughs> Bakit? Tao ka ba? Tignan mo yung itsura mo. Tsaka isa pa, yung customer namin dito, mga mayayaman. Tingin mo ba? May mukha kang ihaharap sa kanila. Hindi ka ba nahihiya? Kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na lang eh.
Alam mo, kung ako sa'yo, umuwi ka na lang. Sisiguraduhin namin, papahirapan ka namin dito.
Tsaka isa pa, kapag wala si boss dito, dito sa loob, kami yung masusunod. Kami yung amo mo. Naiintindihan mo?
Opo.
Ano nga po?
Mga sir.
Ayan.
Sir Bulol.
Ano?
Ah, sir! Ang pogi mo po, sabi ko po. Ang, ang gwapo mo, sir.
Tumigil ka na. Ayan, may customer. Asikasuhin mo ah.
Huwag kang sisigaw ng balot dito ha.
Oo. Kung makapanlait naman, kala mo straight magsalita. Bulol naman. Ah, sir! Tubig ka po muna.
Sala.
Nakalimutan ko po iserve kanina eh.
Salamat ah. Alam mo, okay itong restaurant nyo ah. Tsaka lalo ka na. Ang galing na ang ah, customer service mo ah.
Siyempre naman, sir. Ginagawa ko lang naman po ng tama yung trabaho ko. Tsaka, sir, ayaw ko po ng stress dito sa restaurant. Dapat lagi lang good vibes.
Tama, tama yan. Kasi yung mga ganyang palagi nakangiti na mga waiter, siyempre yung mga customer dito, ngingiti rin. So, galing ah. Swerte ng amo mo sa'yo ah.
Sir, sa totoo lang, ako po ang swerte sa amo ko. Kasi, sir, dati magbabalik lang po ako eh, pero nagtiwala po siya sa akin na ipasok niya ako dito.
Bait din pala amo mo, no?
Kaya nga po, sir.
Nga pala, ah, to, para sa'yo.
Ay, hindi, sir.
Ah, tanggapin mo na. Sige na.
Ay, hindi, sir. Masaya na ako na nagagawa ko ng tama yung trabaho ko, sir. Okay na po ako doon.
Sigurado ka?
Opo, sir.
Thank you ah. Doon na ako magbabayad.
Opo, sir. Dito na lang po.
Sige, salamat ah.
Sige po.
Ah, magandang araw po. Kayo po ba yung may-ari nitong restaurant?
Ah, yes po, sir.
Ah, dumaan lang ako para sabihin na masarap yung pagkain nyo dito ah.
Nako, salamat po.
Tsaka lalong-lalo na yung ano, yung customer service na dito. Galing. Tsaka alam mo yung nakaka-good vibe siya. Lalo na yung, yung isang waiter mo yung nag-serve sa akin. Alam mo, ang swerte mo sa kanya ah.
Nako, sir, nung unang beses ko pa lang siya makita, magaan talaga yung loob ko. Tsaka, ang galing niya talaga makisalamuha sa mga customers niya.
Kaya nga eh. So, paano? Dumaan lang ako para sabihin sa iyo. Salamat ah.
Okay po, thank you, sir. Ingat po.
Yeah, bye-bye.
Jay Francis! Jay Francis!
Ah, ma'am, bakit po ma'am? May kailangan po ba kayo? Pasensya na po ma'am ah, kasi busy po kasi ako nag-asikaso sa mga customer natin dito. Alam niyo naman ma'am, napasipag kong tao.
Ano bang nababalitaan ko sa mga katrabaho ninyo?
Bakit ma'am? May problema po ba?
Obviously, sabi nila, papetiks-petiks lang kayo. Hindi kayo nagtatrabaho ng maayos. Isa pa,
Eh, alam ko na, ma'am.
patapusin mo muna ako. Pwede ba?
Sige po.
Isa pa, naghahari-harian daw kayo dito. Ano feeling nyo, boss kayo?
Ma'am, sino naman po nagsabi niyan? Tsaka, <laughs> hindi po totoo yan, ma'am. Eh, kami nga tong masipag dito, ma'am eh. Tsaka, yung ibang kasamahan po natin, ma'am. Lalong-lalo na po yun si Jeboy. Yung bago? Naku, ma'am. Wala pong ginagawa dito kundi na, naupo lang po. Hindi po yung nasikaso yun ng maayos yung mga customer natin dito. Tsaka, ma'am, marami mga customer natin dito. Nagre-reklamo po. Dahil palpak po yung serbisyo ng bago nating waiter dito.
Naku, ma'am, totoo yan, ma'am. Tsaka si Jeboy. Ako, ma'am. Napakatamad nun. Kahit nga utusan namin, di mo utusan eh.
Naku, ma'am, kung ako sa inyo, sisantihin nyo na yun. Habang maaga pa kasi. Malay mo, di ba, ma'am? Yun pa yung sisira ng restaurant ninyo.
Alam niyo, ang galing niyo, no? Sisantehin ko. Kaya naman pala, ang ganda ng mga feedback sa kanya kasi tatamad-tamad si Jeboy. Talagang, nire-reflect niyo pa yung mga actions niyo sa kanya.
Ah.
Akala niyo ba hindi ko alam? May pruweba ako. Kitang-kita sa C C T V. Kaya wala na kayong kawala. At dahil dyan, buo na ang desisyon ko.
M- ma'am, ano po ibig niyo sabihin?
Alam ko na. Mapopromote ka na.
Ano, kanina ka ba dyan eh? Ano po ibig sabihin?
Buo na ang desisyon ko na sisantehin kayong dalawa.
Naku, ma'am. Ma'am, bakit naman po? Inang, <laughs> maayos naman po kami nagtatrabaho dito, ma'am eh. Tsaka, ma'am, kailangan po namin ng trabaho.
Wala akong pakialam doon. Hindi niyo nga ginagawa ng maayos yung trabaho niyo eh.
Teka mo, ma'am. Apat na taon kami dito tapos ganun-ganun lang paalisin mo kami.
Apat na taon na hindi nagtatrabaho ng maayos. Kung hindi pa sinabi sa akin ng mga katrabaho ninyo, hindi ko pa malalaman.
Umalis na kayo! Ngayon na!
Eh, ma'am, yung backpay namin.
Yung alin?
Yung huling sahod namin.
Wala na. Tsaka isa pa nag-advance kayo, di ba? Last month. Kaya umalis na kayong dalawa. Ngayon na! Alis! Ano, di kayo aalis?
Tara.
Panira ng araw eh. Jeboy! Jeboy!
Ah, yes po ma'am. Pasensya na po ah. Ang dami po kasing customer eh.
Ah, naku, ayos lang. Actually, may gusto lang ako sana sabihin sa'yo. Kasi ang ganda talaga ng feedback sa'yo ng mga customers dito eh. Dahil sa exceptional service na pinakita mo, congratulations dahil ipopromote na kita bilang manager.
Teka lang, teka lang ma'am. Nakakabigla naman po yan eh. Ma'am, seryoso po ba?
Mukha ba ako nagbibiro, Jeboy?
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Kasi nagtiwala ka kahit magbabalik lang ako. Tinanggap mo pa rin ako dito.
Eh, kitang-kita naman sa serbisyo na pinakita mo dito. Higit pa nga sa ina-expect ko eh. Dahil dyan, ikaw na yung pagkakatiwala ko sa isa pang branch na mag-open next week.
Ah, maraming salamat po ah. Tsaka utang na loob ko po ito sa lahat ng nangyari ngayon.
Masaya ako na natulungan kita, Jeboy. Tsaka, isa pa, deserve mo naman eh. Tsaka isa pa, kitang-kita naman na sobrang hardworking and dedicated mong tao. Kaya deserve mo naman yun, Jeboy.
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Tsaka pinapangako ko po, hindi ka po mapapaya sa performance ko. Tsaka gagalingan ko po po lalo.
Eh di, much better.
Ah, ma'am, sige po ah. Ang dami po kasing customer eh. Asikasuhin ko lang po ah.
Go lang, go ahead.
Sa malamig! Saan ba yung kasama ko? Saan ka ba galing? Bilisan mo na.
Balot!
Wala pa tayong twenty.
Balot!
Sa malamig po, bili na kayo!
Hirap talaga ng buhay.
Wala masyadong tao dito sa park eh.
Ay. Ay.
Ah, Jeboy?
Si Jeboy nga.
Grabe. Ano ibig sabihin nito? Bakit ibang-iba na yung pormahan mo? Tsaka, sa'yo din ba yung sasakyan na yan?
Exactly. Sa totoo lang, na-promote na ako dun sa pinagtatrabaho nating restaurant dati, di ba? Tsaka isa pa, ano yung binibenta nyo? Ayun ba yung amoy tae? Na nilalait nyo ako dati?
Ah, balot to tsaka sa malamig. Gusto mo ba bumili?
Ah.
Wala pa kasi kaming benta eh.
Jeboy naman, pakyawin mo na to. Kahit itong balot lang.
Di ba nga sabi nyo dati, pang mahirap lang ang balot?
Tignan nyo nga naman. Bumaliktad agad yung sitwasyon. Yung dating nagbebenta lang ako niyan, napunta na sa inyo.
Eh, Jeboy, ang totoo niyan, bagong buhay na kami. Tsaka hindi na kami tulad ng dati. Di ba, Jay?
Sorry, Jeboy, ha. Sana mapatawad mo kami. Alam mo, sising-sisi na nga ako eh. Kasi ganun yung naging trato ko sa'yo. Pero alam mo, madami naman ako natutunan sa buhay eh, na dapat kahit ano pang narating natin sa buhay, dapat marunong pa rin tayong mapagkumbaba. Lalo na sa pakikipagkapwa. Patawad, Jeboy. Pero sana bigyan mo kami ng chance. Tulungan mo kami, bigyan mo kami ng trabaho.
Sa totoo lang, hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo eh. Pero ibibigyan ko kayong trabaho. Malabo. Kasi alam ko masisira lang ang restaurant ko dahil sa inyo.
Jeboy naman, parang hindi nagdaan sa hirap ah.
Sige, kung di mo kami matutulungan, alis na lang kami. Salamat na lang.
Minsan may tawa, pero laging may aral na dala. Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.